Hello mga basher! Nandito kami ngayon sa ano, sa fish pond kasi mag-harvest si tatay ng hito. Sa mga hindi po nakakilala sa hito, ang hito ay catfish. So, ganyan yung ginagawa na proseso. Una, tutuyuin yung fish pond. Tutuyuin para itatapon yung water. Para makita natin yung mga isda. Ayan no, ayan no. Katulad yan, ayan yung fish. Ayan. So, para madali siyang kuhain mamaya. Ayan na siya. Naglilitawan na siya, oh. Ayan. There kasi si tatay na twenty kilograms. So, lulusong na si father para manghuli ng twenty kilograms na catfish. In Tagalog, hito. Kapag maliit pa, hindi kasi pare-pareho yung size niya. So, meron pa rin mga maliliit. So, pag maliit yung nakuha niya, ibabalik niya ulit. Yung mga nagagalawan na yan, yan yung hito. Ayan o. So, natuyo na yung tubig. Naubos na. So, mag, magsasalok na siya. Hmm, narinig niyo ba yun, guys? Bumabaon daw sila sa putik. Tinulungan na siya ni Kuya Romel.
Pagka ano may sumusisi sa ilalim eh.
What's that? <laughs>
Noses!
Ang dami pa talaga yun.
Eh, baka umano rin eh.
Ako mga te eh.
<laughs>
Oh, ay.
<laughs> Oh, dalawang libo kapalit niyan, oy.
Uy, asa?
No, tapos na yung pag-harvest. So, ayan na yung mga na-harvest nila.
Hindi madami din.
Saka ayun. At ayun. Ayan. So, mamaya, pera na yan. Thank you, Lord.